Good evening mga ka-M J. Pagdating namin sa bahay, wow! Napaka-special! Di ba? Oh, social kami.
Hindi, hindi, hindi.
Oh, social kami ngayon mga ka-M J. Oh, yung ano namin, oh, <laughs> si Tita C. Ayan. Tapos tinuruan sila Ate Cha paano mag-arrange ng plate.
Problema na
Ayan.
Anong tawag po dito, Ate C, pag yung plating? Ano pong tawag doon, Ate C?
Ah, buffet?
Mm.
Ah, ano kung ta- tayo lang kukuha?
Opo.
Meron tayong ano, ano niya, itlog mo?
Mm, itong arrangement ba?
Hindi, sa ano, sa Dagupan.
Plating yung, plating po ba?
Mm.
Ganyan lang.
Ah, ito.
Ayan.
Ate C?
Di ba?
Okay na ba?
Social.
Ganyan lang, parang
Oh, si Tita C pa nag-serve, oh.
Oh, may itlog pa dito ha. Kayo na kukuha kung sino,
Oh, may cherry.
tapos lagyan ng itlog.
sinong may gustong itlog.
Yan.
Sino daw mag gusto ng itlog?
Ito ba ito?
Lagyan.
At hindi lang yan mga ka-M J. Tingnan nyo po yung C R namin, oh. Oh, di ba? Oh, pinaganda ni Tita C. Bumili ng bago. Oh. Tapos, oh. Mm, kasi yung mga stainless na nabili namin, may kalawang na po. Ayun.
Ano ba ako, anak?
Um, yan pala ang
Ito.
Wow.
Si healthy foods ito.
dito, Cha, lagyan mo natin.
Sabi lang lagay ito.
Isang kutsara lang muna, try muna.
Nasa, oh, oh, oh.
Dito.
Ganyan po, kasama
Doon lagay.
Ang sauce daw?
po yung ano, Ate C.
Ayan, oo, yan.
Hindi pa, ayun, ilagyan din ng sauce.
O, tignan mo.
Anong tawag po sa salad niyan, Tita C?
Uh, mamaya na, mag-pray muna tayo.
European salad yan.
European salad.
Pwede lagay. Pwede, pwede.
Ah.
Tapos Italian dressing.
Opo.
Lagyan natin ito.
Gusto ko pa. Pang, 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 pang mayaman ah.
Lagyan.
Oo, oh, mayaman naman
Talaga.
Nak, dito ka.
tayo. Mayaman tayo sa puso eh.
Pang mayaman ang gawa nito. Jake,
Mayaman.
Special na special.
tingnan mo sa C R, sira.
Oh.
Mayaman tayo sa
Bumagsak.
Ikaw yung huling gumamit kasi doon.
puso.
Ulo.
Kanina.
<laughs>
Nagsalamin na ako, nasira.
O, tignan mo.
<laughs>
Try.
Yun.
Ah, pwede lagay ito, be?
Ha?
Lagay, lagay.
European.
Oh, yung ano niya.
Nagsalamin na kanina ba? Ano lang, nasira.
Hindi, yan.
Nas, yung itlog, hindi ko kayo, ano, kasi nasa inyo yan, kung lalagyan nyo ng itlog yung sa inyo, nasa inyo yan.
Dapat, pwede pa ganyan. Yan. Opo. Option yung ano.
Hmm.
Ano?
Isda ko rin ako.
Isda. Pray muna tayo.
Sino nagluto nito? Si Tita C din po?
Recipe ko
Hindi, ginaide lang ako.
Ah.
yan, siya ang nagluto.
Hmm.
Ginaide, ginaide lang ako kung paano
Recipe.
Naka-guide lang.
siya.
Oo.
Oh.
Kung paano.
Ang problema lang
Tandaan niyo po yung tinuturo ni Tita C, Ate Cha, ah.
Yes, kaya nga may natutunan na ako, sabi ko, thank you.
Para... Mm. Yan.
O kahit saan dyan, pare-pareho yan. Nasa inyo lang
Oh.
Sabi ko, thank you, Ate C, may natutunan ako.
yan.
Huwag
Mm.
Oh, yes.
kalimutan. Kasi dinayo ka pa ni Ate C.
<laughs> Oo nga eh.
Galing pang Switzerland yan.
Yung ano, pure na kamatis.
Diyan na po kayo, Ate C.
Oo, dito lang ka.
Opo. O, pray po. Kayo po mag-pray, Ate C. Kasi kayo po yung nag-ano
Hindi yung, hindi ito
Picture,
niyan.
ilagay sa kanto yung isda kasi walang
hindi, picture ko lang.
Opo.
Picture ko saglit to.
space.
Kailang yung table natin pang ano lang. <laughs>
Paabot ako, anak. Thank you.
Yung nai-extend ang ganyan.
O, sige, pray po muna tayo.
Yan.
Dito na, kuya.
Dito na kayo. Kay
Susunod surprise ako sa inyo, luti na doon sa subdivision niyo.
Wow!
Wow!
<laughs> Lote sa subdivision.
Wow! Magulat na lang yan, Lori.
Para unti-unti na ang patayuan ng bahay.
Ano tayo na isang paso?
Ah, sige, pray po, Ate C.
Okay, yan. Uh, let us pray.
God, thank you for this day. I-bless niyo po itong pagkain namin at i-bless mo sila Lori kung saan man ang mission nila. Ganon rin po kami rito. At maraming salamat po sa araw na ito at saka sa gabi na ito. Amen.
Yan,
Amen.
Hindi ko na alam kung sasabihin ko.
amen. Thank you po, Tita C, sa
Thank you. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko.
Salamat po.
napaka-beautiful preparation.
Kahit sobrang pagod namin sa
Welcome.
European.
labas, pero pagdating dito, napalitan ng ngiti at saya. Dahil Diyos ko, pinagluto kami ni Ate C, pinaghanda in everything.
Ah.
At hindi pa naging interior decor- decorator pa namin dito sa bahay. Ganon kabongga yung puso ni Ate C sa amin.
Kasi isda.
Kaya, Diyos ko, talagang ano, pinagpala tayo sa mga tulad ni Ate C,
Pwede ilagay sa kanto kasi walang isda. Mayroon pa isda doon ha.
Apo.
no? Ah, salamat dahil meron tayong Ate C and Kuya Heinz, no, na nandyan nakaalalay sa atin. O, di ba? All out support po mga kabayan.
Cherry tomato.
Nandyan lahat. Kaya thank you po Ate C, Ate Carolina Von Contin and Kuya Heinz. Thank you so much. We love you so much. Kaya itayo, pagpalain pa kayo ng Panginoong Diyos ng bonggang-bongga.
Love you more, guys.
Mm.
Bye.
Okay, let's eat!
Lagyan ko po kayo.
Mm-hmm.
So ito ang kakainin ko mga kabayan.
Hindi ka na mag-rice?
Ano po Ate C?
European salad with uh, Italian
European salad
Okay na po ba?
dressing.
with Italian dressing.
Dagdagan.
Oh, so, oh,
Ikaw, be?
Hmm.
konti, konti.
Sabi natin, sabi mo,
Ano?
Paano ito kain natin eh?
para sana natin.
Ay.
Nguyain. <laughs>
Ay,
May sauce na.
Mmm.
Meron po.
Perfect.
O, pwede pa naman kayo kumuha ng sauce.
Mmm.
may kulay. Kunti lang ang ilagay ko dyan na ano, na sauce.
Hmm.
Healthy, no?
Mmm.
Sobrang healthy.
Mmm.
Yung bagay sa'yo kasi Bagay sa'yo kasi ako na ako, healthy lifestyle na ako ngayon.
Grabe.
O, ikaw lagyan ko, be.
Healthy.
Kuha na.
Kumain ka na?
Ito na, hindi.
Okay.
Siya
Ang sarap ng sauce.
Ha?
Italian siya.
Lagyan nyo ng ano, itlog.
Mga tita.
Kaya sabi niya patient, try pa eh. Ito, ito siya, magaling.
Vlog na po kayo.
Yung isang araw. Di ba kumain tayo sa Jap- Japanese ano?
Ba? Basta kainan.
Ang sarap ng ano, Ate C.
Ng sauce niya?
Opo, grabe. Perfect.
First time ko kami yun ba?
Mm.
First, uh, first.
Ako na, nakita ko yung ginawa ni Ate C, no? Pag, ano niya.
Mm.
Mas eh, isulat mo dapat talaga siya para hindi mo
Yung sa ano lang po yung
Mm, hindi makalimutan.
makalimutan.
I-video mo habang gumagawa si Tita C para masulat mo.
Kaya video mo para matandaan mo talaga.
Hindi niya mabidyo kasi kanya-kanya kami ng luto. Kasi akala namin darating na kayo ng alas siyete kaya nagmamadali kami.
Um,
Ah, ra- <laughs> Bumili kami ate si ng ano, ng uh, fresh parol po.
Parol.
Doon sa Tarlac.
nag-grocery po kami, Ate C. Then, bumalik ng Tarlac, bumili ng parol.
Hmm.
Ka
Kaya ikabit sana kanina, kailang bukas na kako.
Kain po tayo mga ka-M J.
Kain po tayo.
Kain po. Mm.
Kanya-kanya kami ng luto kasi. Sabi, uy, alas siyete na, sige na, alas siyete, hindi pa tayo tapos magluto.
Pero dumating po kami ng S M Ate Sin, nasa wala pa.
Sabi tayo. Ah.
six thirty.
Para po kami nasa five-star hotel. Mm. Special.
Masarap, di ba?
Opo.
Super.
Kasi kung hindi masarap, eh, babalik ko ito sa S M. Mahal ng salad.
Pero ayaw ko na magkanin, magkanin na. Ito na lang sa akin ah.
Yung susunod, French dressing ang gagawin ko, pinasa ni kuya mo. Kasi ako, Italian dressing lang talaga ako. Si kuya mo ay French dressing.
Hmm.
Dapat yung picture tayo pasa ni Kuya Heinz, no?
Ah. Okay, okay.
No, makita niyo to.
Mm.
Ito, makita niyo yung video.
Basta ako, ubos na at kakain pa ako.
Yung video, papakita ko yun sa kanya.
Video po.
Sorry, pangalawa na.
Italian dressing.
Kahit wala ka nang,
Masarapan tayo.
Enjoy. Enjoy.
kahit wala ka palang rice, mabubusog ka na, no?
Pang-starter ito, parang salad, pang-starter.
Mm.
Yung una muna yung salad kainin.
Mm.
Bago.
Saan po kayo nakabili nito, Ate Sin? Maliliit.
Cherry tomato?
Sa cherry tomato sa ano, S
S M.
Ah,
M rin.
Meron ka na doon gilid.
meron pala sila dyan. Ah.
Doon sa mga litos.
Alam mo kasi sa bundok lang, no?
Oh, akala ko pumunta si Ate Sin ng patago sa Beauty, nanguha ng
Yung tumutubo lang.
Mas maliit yun.
Mas maliit lang ito.
May maliliit naman doon, pero yung kinuha ni Ate C yung medyo malaki yun.
mm, sarap.
Mm.
Yung malalaki para doon sa dito.
Sarap, sarap.
Cherry tomato. Di ba po may mas maliliit pa po dyan, Ate C?
Perfect, mga kabayan. Perfect, perfect.
Ano na naman. Kainin nga nila.
Parang sarap ng sauce, no?
Ang sarap.
Picture mo natin ano.
Promise.
Saan po yung mustard niyan, guys?
Perfect talaga siya.
May, may honey pa yan.
Diyan.
Ah.
Ah, dyan na sa ano.
Kala ko.
May honey pa siya.
Hinalo ko. May honey yan.
Lemon.
Chopped onions, lemon.
Picture mo tanggal na ulit. Hawak mo sila.
Oh.
May lemon tsaka honey siya.
Para patanggal na.
Hindi siya kalamansi lemon.
Hawak na. Picture mo.
Kaya sabi ko, eh, i-ano ko, tendaan ko yung
Tapos, ol- olive oil.
tapos yung mus mustard.
Putol lang ulo.
Tapos ano, yung lemon.
Dolores, ano, sarapan din.
Mustard ang nakalimutan namin sa S M. Di ba nakakagana kumain pag salad muna?
Opo, appetizer talaga siya.
Appetizer talaga.
Bon appetit.
Buno. Mm, bon appetit. French.
Sarap ah.
Guten Appetit sa sa German yun.
Perfect.
Guten Appetit. Tapos sa Swiss naman, Egueta.
Egg.
A?
A.
Parang Eduardo.
Um,
Egueta.
Igueta.
Egueta.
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 Malay natin, darating ang panahon, makapasyal tayo ng Switzerland.
No, naku, spoiled kayo nyo ni kuya nyo paglulutuan kayo ng